Kamakailan nga, nasaksihan natin ang isa sa pinaka-importanteng flashback sa huling chapter ng manga ng One Piece. At ito ay ang patungkol sa God Valley. So napakaraming mga importanteng detalye nga ang na-reveal sa chapter na ito. Nariyan ang patungkol sa hunting tournament na kasalukuyang ginaganap sa isla ng God Valley. Ang totoong lakas ni Saint Figarland Garling na kasali rin sa tournament na ito kasama ang mga Holy Knights. Ang matagumpay na pagtakas nila Ivankov, Kuma at Jinnie na malaki nga ang posibilidad na siya ang magiging ina ni Jewelry Bonney sa hinaharap. At ang pagdating ng mga pinakamalalakas na characters sa era na ito, tulad nila Gold Roger, Whitebeard, Garp at Rocks D. Xebec na malaki nga ang kinalaman sa naganap na God Valley incident. Pero sa video nga na to, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga treasures na kasalukuyang nasa God Valley at nagsilbing mga papremyo sa ginaganap na tournament sa isla noong mga panahon na ito, na siyang pakay o isa sa mga posibleng dahilan ng pagsalakay ng Rocks Pirates sa God Valley at nagresulta nga sa God Valley incident 38 years ago. Sa anim na mga treasure boxes na ito, dalawa dito ang kumpirmado. Una, ang Uo Uo no Mi Model Shiryu, isang mythical Zoan type devil fruit, ang devil fruit ni Kaido, na una ngang napasakamay ni Ivankov, ngunit sa kasamaang palad naagaw nga ito ni Big Mom mula sa kanya. Pangalawa, ang Nikyu Nikyu no Mi, na isang Paramecia type devil fruit, ang devil fruit ni Kuma. Muntikan na nga rin itong maagaw ni Big Mom mula kay Kuma, ngunit agad naman niya itong kinain sa utos na rin ni Ivankov sa kanya. Ito nga ang nakatulong kila Kuma, Ivankov, Jinnie, at sa mahigit 500 katao para makatakas sa isla ng God Valley. So sa apat na mga treasure boxes na hindi nga kumpirmado, sabihin na rin natin na mga devil fruits din ang laman nito. So magbibigay nga ako ng mga theories ko sa kung ano-ano ba ang mga posibleng devil fruits ang laman ng mga treasure boxes na ito. Bukod sa Uo Uo no Mi, posibleng napasakamay din ni Kaido ang Inu Inu no Mi, model Okuchi no Makami, na isa ring mythical Zoan type devil fruit. Sinabi nga ni Kaido na nahirapan siyang makuha ang devil fruit na ito dahil posibleng dito sa God Valley, marami siyang mga malalakas na kalaban na naging kaagaw niya sa pagkuha ng devil fruit na ito. Itinago nga ni Kaido ang devil fruit na ito na kalaunan nga aksidenteng nakain ni Yamato dahil sa gutom nito.
Wala ngang malinaw na detalye kung kailan at saan ba nakuha ni Whitebeard ang kapangyarihan ng Devil Fruit niya. Dahil nga sa era na to, ay ang karibal ni Gold Roger ay si rocks d. Xebec. Ngunit matapos nga ang mga kaganapan sa God Valley incident, si Roger at Whitebeard na nga ang naging magkatunggali. Kaya naman, maaaring dito sa God Valley, posibleng nakuha ni Whitebeard ang Gura Gura no Mi, ang pinakamalakas na Paramecia type devil fruit at nagsilbing power up ni Whitebeard para matapatan itong si Roger sa panahon nila. Kung hindi man, maaaring ang Tori Tori no Mi, Model Phoenix, isang mythical Zoan type devil fruit, ang napasakamay ni Whitebeard. Matapos ngang matalo ni rocks d. Xebec sa God Valley at mabuwag ang rocks Pirates, eh nagkanya-kanya na nga ang mga miyembro nito. Kalaunan eh binuo naman ni Whitebeard ang Whitebeard Pirates at dito na nga niya ibinigay kay Marco ang Devil Fruit na ito. Mukhang nagka-interest naman na sumali sa tournament na ito itong si Saint Figarland Garling at ang mga Holy Knights. Hindi dahil sa karangalan, kundi dahil sa papremyo. Si Garling nga ang naging kampiyon sa mga nakaraang tournament na katulad nito. Isa nga itong si Garling sa mga malalakas na karakter na present sa God Valley at mukhang naging malaki nga ang papel niya sa naganap na God Valley incident. Isa sa miyembro ng rocks Pirates ang posibleng nakatapat niya at ito ay walang iba kundi si Whitebeard na nagtamo ng mga pinsala dahil sa kanya noong nagkatapat sila sa God Valley. Maaaring si Garling ang tinutukoy ni Whitebeard na naaalala niya tuwing makikita nga niya itong si Shanks dahil kapansin-pansin nga ang pagkakahawig nitong si Shanks at ang batang si Garling. Posibleng si Garling nga at ilan sa mga Holy Knights ang nagmamay-ari ng ilan sa mga malalakas na devil fruits na ito sa God Valley dahil kung titignan nga natin sa panel na ito ay kapansin-pansin nga ang mga swirl pattern sa background na siyang isa sa mga katangian ng isang devil fruit. Kaya naman si Garling at ang iba pang miyembro ng Holy Knights ay posibleng nagtataglay din ng mga kapangyarihan ng isang devil fruit. Wala pa nga tayong malinaw na detalye sa kung ano, saan, at kailan nakuha ni Dragon ang kapangyarihan ng devil fruit niya. Posibleng nasa God Valley rin noong mga panahon na ito itong si Monkey D. Dragon bilang isa sa mga Marines. Kaya naman meron siyang ideya sa totoong kakayahan ng mga Holy Knights. So sa kaguluhan nga na nagaganap sa God Valley, eh posibleng mapapasakamay ni Dragon ang isa sa anim na mga devil fruits na ito. At marahil, dito nga niya nasaksihan ang kalupitan ng mga world nobles sa mga alipin at mga ordinaryong tao. At ito ang mag-uudyok sa kanya para tumiwalag sa Marines at sumali sa Freedom Fighters hanggang sa maitatag niya ang Revolutionary Army sa hinaharap.
So para sa inyo, ano-ano sa tingin nyo ang mga devil fruits na ito? Comment nyo lang sa ibaba. So kung nagustuhan mo nga itong video ito, pahit naman ako ng like at subscribe button kasama ng bell icon para naman wala kang mamiss sa mga updated One Piece videos na ina-upload ko dito sa channel. At kung meron nga kayong mga questions, comments or suggestions, o mga topics about One Piece na gusto nyong mapag-usapan, i-comment nyo lang sa ibaba para naman maisama natin sa mga susunod na videos. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at panonood. Hanggang sa muli at kita-kits tayo sa next video.